Ngayong araw na ito ang opisyal hong pagpapatupad ng price cap. Ibig sabihin, yung 41 to 45 pesos na presyo sa bawat kilo ho ng palay, depende ho sa klase, ay ipapatupad na, mga kabombo. Sa likod ho yan ng pagtutol ho ng iba't ibang mga grupo ng mga magsasaka. At makibalita ho tayo mula sa linya ni Bombo Marlene Padiernos. Bombo Marlene?
Yes, Bombo Genesis, Bombo Everly, dito tayo ngayon sa bahagi ng lungsod ng Makati. At dito tayo ngayon nag-ikot-ikot, ano, upang alamin yung sitwasyon sa mga pamilihan, partikular na doon sa mga nagbebenta ng bigas. Dahil ngayong araw nga, eh, itong opisyal na pagsisimula o implementasyon ng ipapatupad na price ceiling ng pamahalaan sa kada kilo ng bigas na aabot lamang sa 45 pesos para doon sa well-milled rice at 41 pesos para naman doon sa regular milled rice. So ngayon, Bombo Genesis, dito nga sa bahagi ng lungsod ng Makati, batay sa ating mga nakapanayam at pag-iikot, eh, dito yung mga retailer dito ng mga bigas, eh, handang-handa na para magpatupad ng kanilang price ceiling, no, dito nga sa, or ng murang presyuhan ng bigas kada kilo. So ito, Bombo Genesis, ayon doon sa ating mga nakapanayam, kagabi lamang sila nakatanggap o kagabi lamang nila natanggap yung panibagong supply ng murang bigas mula sa kanilang mga dealer. Kung kaya ngayong umaga ay sinimulan na nilang ihanda yung kanilang ibebentang mga bigas na aabot lamang sa 41 pesos hanggang 45 pesos. Ang problema dito, Bombo Genesis at Bombo Everly, sa ngayon ay limitado yung supply ng bigas na kanilang natanggap. Kung kaya dito sa akin kinatatayuan ngayon, ayon doon sa may-ari ng supply ng retailer ng bigas dito, eh, limang kaban lamang daw yung kanilang ano, nakuha na supply ng bigas na para maibenta sa mas murang halaga sa publiko. Yun nga lang ang pinoproblema nila ay kung papaano yung mga susunod na araw o panahon na sakaling maubos itong supply ng bigas dito na kanilang ibinebenta na nagkakahalaga lamang sa 41 to 45 pesos. Kung kaya't yung kanilang naging solusyon dyan, eh, magbebenta na lamang sila muna ng padala-dalawang kilo ng bigas para doon sa mga bigas na binebenta nila na well-milled rice, mga Bombo Dennis, Bombo Genesis, para kahit papaano, eh, mabigyan lahat, no? Mabigyan ng yung mga consumers nila ng pagkakataon na makabili, mabigyan ng pagkakataon na mapamahagian lahat ng consumers hangga't maaari ng kanilang ibinebentang murang bigas. Kaugnay niyan, narito pa yung bahagi ng ating panayam sa ilang mga rice retailers dito sa bahagi nga ng Makati City.
Ito po, nag-uumpisa na po kami kasi dumating naman po kagabi yung bigas namin. Hindi nga po namin alam na kung papaano kasi wala po talaga kaming makuhanan ng mababa. So ngayon, tinawagan kami nung aming nagdadala po ng bigas sa amin. Tapos sabi niya, padadalhan daw niya po kami para may maitinda po kami para sa palengke namin.
Basta may dumating na supply, ibababa naman din agad namin. Basta mababa yung bibigay sa amin na supply ng bigas. Meron, meron darating ngayong araw na 'to. Baka wala pa silang stock. So, yung supplier namin nag-advise naman sa amin na magbibigay sila ng mababa. So, makakapagbenta kami ng mababang presyo, sa mababang presyo.
Umaga yung 45, sa mga 58, 55. Eh, yung balita.
Inabangan niyo po ba yung 45, 45?
Oo.
Ito po,
Yan, Bombo Genesis, Bombo Everly at mga kabombo at ka-Star Nation, yung ating mga naging panayam dito sa bahagi nga ng Makati City, pahinggil nga dito sa ipapatupad o implementasyon, unang araw ng pagpapatupad ng price ceiling sa presyuhan o kada kilo ng bigas. Bale, Bombo Genesis at mga kabombo, eh, mamaya nga mga alas 9 ng umaga ay nakatakdang mag-ikot itong mga opisyales ng pamahalaan, partikular na itong Department of Trade and Industry, Department of Agriculture at Department of the Interior and Local Government upang tignan kung ito bang mga kababayan natin na nagbebenta ng bigas eh makakasunod doon sa ipinatupad na kautusan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na pagkatakda nga ng price cap o price ceiling sa kada kilo ng bigas dito sa Metro Manila. Bombo Genesis, Bombo Everly.
Oh, linawin ko lamang dun sa nabanggit mo kanina, Bombo Marlene, ano, yung diskarte ng mga nagbebenta o mga retailer natin diyan ay hanggang 2 kilos lamang yung pwede nilang ibenta muna pansamantala habang limitado yung supply, tama ba?
Yes, tama ka dyan, Bombo Genesis. Kasi ina-anticipate na ngayon ng mga tindera na talagang dudumugin itong presyuhan o mababang presyo kada kilo ng bigas. Kung kahit ang ginawa nilang diskarte dyan, eh, linimitahan muna nila yung pagbebenta na kada kilo. Hindi pwedeng mag-hoard ng maramihan. So, ayon sa ating mga nakapanayam, hanggang 2 kilo lamang muna yung kanilang papayagan na ibenta sa mga mamimili pag gusto nilang bumili ng mga well-milled rice. Pero kung sakali naman itong mga special rice yung kanilang gustong bilhin, eh, pwede-pwede namang bumili ng kahit ilang kilo yung gustong kuhanin ng mga mamimili, Bombo Genesis.
Oo, mahal yung special rice eh, no? So kung sakali halimbawa na ang pamilya mo ay merong hanggang pitong miyembro, bibili ka ngayon, mamayang gabi bibili ka uli, ano? Kung sakali magkulang yung 2 kilo. Yun ang diskarte,
Tama ka dyan, Bombo Genesis. Oo, ganun na lang, Bombo Genesis. Bale sa ngayon kasi, syempre, for compliance na lang din itong mga rice retailers natin doon sa ipinatupad na kautusan ng pamahalaan, magbibigay sila ng, magbebenta sila ng mas murang halaga ng bigas. Actually, Bombo Genesis, malaking pasalamat ha, nitong mga nakapanayam ko ng mga rice retailers kasi yung kanilang dealer, eh, talagang nag-provide ng mas murang halaga ng kaban ng bigas para sa kanila. Dahil kung maalala mo doon sa aking mga nakapanayam sa mga una pang araw, eh, talagang wala silang mahahanap o makakita na anumang supply na mas mura. Dahilan kung bakit sinabi nila na parang imposible talaga na makapagbenta sila ng 41 to 45 kilos na kada kilo ng bigas sa kanilang mga negosyo, Bombo Genesis.
Oo, sana lang hindi maisakripisyo ang kalidad. Sige, maraming salamat, Bombo Marlene.
Live mula dito sa bahagi ng lungsod ng Makati, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo. Bombo!